<laughs> Halika na. Tara. Okay na yan. Tara. Bilisan mo.
Eh, teka. Parang galing na tayo dito ah.
Ano? Hindi ah.
Blanca, sigurado ka ba ito yung way? Kasi kanina pa tayo paikot-ikot sa nilalakaran natin, no?
Huwag kang mainip. Natatanaw ko na nga yung pupuntahan natin eh.
Alam mo, kanina mo pa sinasabi yan. Mag-iisang oras na naglalakad pa rin tayo.
Okay lang yun, Joaquin. Sigurado naman ako na kapag nakarating na tayo doon, tsak matutuwa ka, matatanggal lahat ng pagod mo. Halika na!
Sige, una na. Wala, tandaan ko yan dyan. Pag yan, nabalikan pa. Blanca! Blanca! Bumalik na lang ka tayo sa bahay. Magagabi na, oh. Tsaka di pa tayo nagla-lunch, eh.
Nagugutom ka ba? Sandali lang ah.
Saan pupunta?
Oh. Kainin mo to.
Yung prutas to. Parang kailangan ko nakita ng ganito.
Ah, nakalimutan ko na kasi yung pangalan eh. Pero masarap yan. Kaya sige na.
Sure ka, safe tong kainin, ha?
Oo nga. Sige na. Go.
Kagatin mo na ang itim na prutas, Joaquin, para habang buhay na kita makakasama dito sa kakahuyan.